Hi guys, good morning, good morning, good morning. Bubunutin na natin tong mga saluyot, guys. Wala na. Gubat ng bahay namin.
Daghan pa mag-udlot eh.
Sabihin nyo lang sinong may gusto. Habang sariwa pa. Binubunot ko na kasi gubat na. Shout out pala sa Amabe, Las Piñas. Ito pa oh. Ang damit. Free uniform na sa Amabe. Maraming salamat kay Madam. Kung malapit ka lang sana, bibigyan kita ng maraming saluyot, Madam. Ma'am Julian.
Daghan kay nagkanang udlot mal ko.
Saan?
Kana oh. Tagi pang ibot gani mo oh, daghan kay salag, daghan pa kay udlot oh, daghan gipang ibot.